Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking YouTube channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins pa. At ito ay ating hilig, mangolekta ng barya. Ayan po. Special shoutout lang natin yung aking pinsan dyan, si Veronica Dolen po. Ayan. At ang ating mga pinsanin po, ayan. Masantos a kabuasan ed sikayo amin, lahat po ng Pangasinan, yung aking mother dyan po sa Dumpay Basista, Pangasinan po. Sa Daraging po, lahat po ng Soriano family. Dyan naman sa parteng Quezon po, alaman. Ayan, sa Monte, Quezon, Isabela. Lahat po ng Pinto family po. Ayan, ang aking pinsan dyan na si Bernard. Ayan. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po o bagay ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share, para ma-update ko naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po tulad ng ating mga coins po na sinisiling ang kanilang mga halaga para malaman natin ang tunay na nga mga presyo po. Meron naman tayong pag-usapan barya. Ito po ay sikat po noon. Ayan po, na sinatawag nilang kalabaw. At marami tayong nakikita po. Ayan. Makikita niyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kanang bahagi. Malapit sa kanyang baba ang kanyang pangalan. Siya po si Doktor Jose Rizal, ang ating dakilang bayani in the year mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod doon natin, makikita natin ang isang imahe po ng isang tamaraw. And then 1 peso po. And then ang kanyang scientific name, Amnoa mindorensis. Ayan po, napakalinaw. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, mga ganitong mga coins po, ayan. Hindi pa gaanong kamahalan. Ayan po. Ito pong year 1988, ito lahat, ito po ay, ano yata, low mintage yata ito. Ayan po. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para makita natin ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po, Period Republic, 1946, up to date po. Type standard circulation coins, years 1983 hanggang 1990. Value nito 1 peso. Large type po ito. Mayroon pong small type. Currency piso, 1967, up to date po. Composition niyan ay copper nickel. May bigat lamang itong 9.5 grams. May haba po naman itong 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po, bilog. Orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit sa barya na ito ng Pilipinas noong January 2, 1998. Number N-2448, reference number KM-243-1. Ito pong year 1998, ito po ay 20% lamang. Kung ilang piraso naman ginawa ng Bangko Sentral sa barya na hawak natin, ito po ay 54,636,000 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista.com. Ayan, binigyan na po ng presyo. Yung kanyang fine, 15 pesos. Very fine, 18. Extra fine ay 35 pesos. Almost uncirculated ay 35 pesos na rin po. Sa ebay.com naman ho tayo dumako para sa kanyang presyo. Doon sa ating ebay.com, may nakita tayo nagbebenta doon ng 10.3 dollars. Meron tayo nakita doon na 8 dollars. Meron naman tayo nakita doon na dalawang pirasong year 1988. Ito po ay piniresyohan niya ng rare coins daw, dalawang piraso. Nagkakahalaga po ng 2,349 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po nakita ko tayo nagbebenta doon ng 240 pesos. Nasundan po ito ng 200 pesos and then yung pinakamaliit po ay 125 pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahaging kanyang presyo. God bless po sa lahat and take care.